Samahan niyo kami sa selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput lima taong kalayaan ng bansang Pilipinas.
Good morning mga kapatid! So for today's video, pupunta kami ni Charlotte sa Bilingili. So bakit nga ba kami pupunta ng Bilingili? Bakit tayo pupunta sa Bilingili?
Kasi magse-celebrate tayo ng Independence Day.
Yes! Isa-celebrate namin dito sa Maldives yung Independence Day.
Sa Pilipinas.
So today's is Friday. So karamihan ng mga Pinoy dito ay uh, day off. So kaya ngayon pa lang namin isa-celebrate ang araw na yon. So samahan nyo kami kung ano magiging ganap sa araw ngayon. So mga kapatid, nakasakay na kami ni Charlotte. Ang dami namin nakasabay ng mga Pinoy dito. Hindi ko na na-video yan, dire-diretso kasi sakay na.
Kaya nga.
Andun sila sa likuran. Hello mga kapatid, naglalakad na kami ngayon sa punta sa event. Ang oras ng event ay seven. Pero ngayon ay seven twenty na. Ang pagkainam. Ang pagkagaling. So, andito na kami sa dagat, guys. Oh. Look at that view. Oh, she. Dito na kami. Na-enjoy ba namin yung view? Di pa kami napunta sa ano, yung pinaka-place, oh. Eh. So, ayun mga kapatid, malapit na kami sa pinaka-venue. So, nakikita nyo. Focus mo na. Ayan, ayan yung pinaka-venue. So, saktong-sakto lang. Hindi pa naman nagsisimula ang event. So, pagkainom kami late na dumating. Ayan, may sumasalubong ng bata. Narinig na rinig. Ay, tinginan tuloy sila. Ako lang naman to. Nakakahiya. Lakas-lakas ng bibig ng bata. Oo nga. So, andun na sila. So, ito po sila. Oh. Hi! Hi sa my vlog! Ayun po ang mga kababayan natin. So, so, so hello mga kababayan, kailangan palang mag-register dito.
Ha? Ikaw na lang yata.
Ay, so, sana mabuhay.
Umaga po sa inyo lahat at welcome po sa ating selebrasyon ng ika-sandaan dalawamput anim na kalayaan ng ating bansang Pilipinas. Na lagi natin pinipili. Tama ba? Yan. So, sige. Dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na, na magka
Oh, Independence Day, kalayaan. Malaya ka na ba? Malaya na ba siya? Pinalaya mo na ba siya? Ah, ang importante, malaya na tayo. Okay? So, yung sa likod po, dito po tayo, dito tayo. Ayan yung...
Pag sinabi kong ready na, ready na, sabihin nyo, aha, aha. Okay?
Ay!
Sa akin?
Parang
Kuya Ivan, ready na, ready na?
Okay, isa, isa pa, isa pa. Sorry, sorry.
Kuya Ivan, ready na, ready na?
Aha, aha!
Okay?
Alright.
Aha, aha!
Ready na, ready na?
Okay.
Alright.
Okay. Tao! Ang tao nahanap ng bahay. Tao! Okay? Bahay! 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 Bahay!
Hands forward tayo. Parang Girl Scout and Boy Scout lang.
Forward po, hands forward.
Pag
Yan na po ang magiging members ng
ng five minutes, after five minutes, go. Uh, magbalik po kayo sa mga grupo nyo. At
Magaling, ma- magaling mag-drawing dyan.
o, di ba? Ang galing, wala pang dalawa ito.
Anong chat niyo po? Meron na kayo?
Ano to? U S T to, U S T. Nila at lahat ng member.
Okay, a one, a two, a one.
Oh.
Palakpakan! Wow! Alright!
One, two, one, two, three, go! Bubuka ang bulaklak, rosas ng kalayaan! Ahu, ahu, ahu!
Okay.
Pwede.
Alright, thank you.
One, two, three, go! Kami ang Team Araw!
A R A W! O! O! Sigaw mo sa amin! Liwanag sa dilim!
Ah, pwede, pwede. Takbo, takbo! Tala! Talon, talon! One, two! Hala ka! One, two naman! Pabilis na sana! Purple, purple!
Hindi ba ito pabilisan?
Oh.